Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jelaih Mixed Vlog. And today's vlog, guys, yon yung video ko is about po dito sa aming plansa na super itim na talaga. Kasi nga, dalawa po kaming gumagamit ng aming plancha. Yung kasama kong puti at ako, kasi dalawa kaming namamlansa. Siya ang magplansa sa damit ng nanay at saka sa mga bata, at sa akin naman sa tatay. Kaso lang, hindi siya marunong maglinis. Kaya pag ako'y magplancha, pag nakita kong ganito na, nililinis ko na yan kasi hindi ko matake, <laughs> o, diba? So, ang ginawa ko pala dyan guys ay pinainit ko muna, sinaksak ko muna yung plancha, tapos nung mainit na, tinanggal ko syempre para sa safety kasi i-sprayhan natin siya. Madali lang tong linisin kasi pag mainit siya, tapos ini-spray mo, ay kusa lang mahuhulog or matatanggal yung mga uh, dumi ng plancha, kagaya yung nakita niyo dito sa video. Pero pag malamig yung plancha ay hindi siya matatanggal. Kaya payo ko sa inyo, isaksak niyo muna, tapos tanggalin, saka na isprayhan at kuskusin mo lang ito ng basahan. Yan, paulit-ulit lang hanggang sa matanggal ito. Kasi alam kong maraming mga kababayan natin, lalo na yung mga domestic helper dito sa uh, bansang, sa ibang bansa, na ang kanilang mga problema ay sa plancha na madumi. Kaya kung meron kayong ganitong spray, gamitin nyo na. Huwag nyo na pahirapan ang sarili nyo na magkudkod dyan sa plansang nangingitim. O diba? Kita nyo naman po ang itsura, ang diferensya. So kung meron pang itim, saksak ulit. Tapos pag mainit, isprayhan ulit. Paulit-ulit lang po yung proseso. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa aking channel at lalong-lalo na po yung nanood dito sa video na ito. Sana'y na may natutunan po kayo dito sa simple tips na ito. Shout out sa lahat ng mga nag-comment sa aking mga videos, sumilip sa aking live, at sa mga highlights na po-comment, sumilip, dumaan, nagtamsak, ayan, nagtusok sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po. At papakita ko po sa inyo, ang cream na aking gamit ay ito po. So, thank you so much guys for watching. Ayan, paulit-ulit lang po yung proseso niyan. At syempre, nakikita nyo na po ang kaibahan nung bago ko siya inisprayhan at saka ngayon. So, medyo mahaba na po ng ating video. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. Merry Christmas!
That's all for now. Thank you so much for watching. Malinis na po ang ating plancha. Bye-bye!